Matapos ang kanyang state visit sa Brunei, nasa Singapore naman ngayon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para magsilbing keynote speaker sa International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue. Ayon po sa Pangulo, pagkakataon na ito para mailatag ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa soberanya ng ating teritoryo. Si Kenneth Paciente sa detalye live. Kenneth?
Audrey, magiging siksik ang schedule ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa huling araw ng kanyang 3-day working visit dito sa Singapore.
Alas 12 ng tanghali mamaya magsisimula ang serye ng mga pulong ni Pangulong Marcos Jr. Una sa kanyang aktibidad ang meeting kasama si Singapore President Tharman Shanmugaratnam. Susundan niya ng bilateral meeting kasama si Prime Minister Lawrence Wong. Target ng Pangulo na mapagtibay pa ang kooperasyon at relasyon ng Pilipinas at Singapore sa ilalim ng bagong liderato nito. Mamayang hapon magkakaroon din ng pulong ang Pangulo kay Singapore incoming Minister Lee Hsien Loong na siyang nangumbida kay President Marcos Jr. na muling bumisita sa Singapore. Alas 6 ng gabi ang bilateral meeting ng Pangulo kay Republic of Lithuania Prime Minister Ingrida Simonyte. Didiretso ang Pangulo sa highlight ng kanyang working visit, ang pakikibahagi sa International Institute for Strategic Studies o IISS Shangri-La Dialogue 2024. Alas 8 ng gabi ang oras ng kanyang keynote speech kung saan ilalatag ng Pangulo ang posisyon ng bansa sa pagsusulong ng diplomasya pagdating sa soberanya ng teritoryo nito. Inaasahan ding sasagot sa ilang katanungan ng Pangulo mula sa participants ng IISS bago ang kanyang nakatakdang pag-uwi sa Pilipinas. Makikibahagi rin sa Shangri-La Dialogue si Defense Secretary Gilberto Teodoro. Dadalo siya sa high-level plenary sessions na tatalakay sa defense at diplomacy issues, gayon din ang pakikipagpulong sa defense ministers mula sa ibang bansa. Makikipagpulong din ang ibang DND officials sa kanilang counterparts upang talakayin ang defense programs at projects. Makakasama rin ng Pangulo si House Speaker Martin Romualdez sa pagdalo sa Shangri-La Dialogue. Mainit na sinalubong si Romualdez ni Singapore Foreign Minister Vivian Balakrishnan kahapon. Sa anunsyo ng IISS Secretariat, kabilang sa kumpirmadong dadalo sa IISS ay sina Indonesian President-elect Prabowo Subianto at US Secretary of Defense Lloyd James Austin III.
Audrey, ang IISS ay isang think tank organization na nagsisilbing plataporma para mapag-usapan ng mga security at defense issues ng mga bansang dadalo rito, at sinabi na nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na malaking bagay ito para sa Pilipinas. At yan na muna ang latest. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.